So guys, dahil birthday nga po pala ng anak ni call center, kaya bibilihan namin ng cake. Surprise, hindi po alam ni call center, kaya hindi po kasama si call center ngayon. Kaya kami lang tatlo. Eh, nagutom kami sa pagde-deliver ng t-shirt. Kaya naman kami nandito ngayon na kumakain, tapos bibili namin ng cake yung anak ni call center. Eh ngayon, may nakita kaming mga masisipag na estudyante. <laughs> From... Say hi guys! <laughs> But ang gaganda nyo naman, kahawig ko kayo. Pag hindi kayo pumayag, wag na. <laughs>
Masisipag daw, inakain lang naman lagi din sa inuubos lang ang pera ng magulang.
Lagi daw nandini.
Hindi naman nag-aaral ng mabuti. Lagi na lang nasa mga anak ninyo. Kung kaninong anak ang lahat ng ito? Huwag niyo nang bigyan ng baon at sayang lang din naman.
Eh,
Maraming pagkain sa inyo, ayaw kumain. Gusto pala ay din eh.
ayun ah, nag-aaral ah, may hawak na reviewer.
Abay, kunwari mo nagawak si ate.
<laughs> Ah, good luck sa exam nyo, guys.
Mag-ano ng cake? Huwag nang hingahan.
Dahil sira na ho ang cake.
Huwag nang hingahan.
Ang cake.
Hindi ako nahinga. Hindi ako nahinga. Happy birthday to you!
<laughs> Dahil, happy birthday!
Happy birthday to you! Kumanta naman kayo.
Kumanta naman kayo.
Happy birthday to you!
Hey!
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Hihipan ko para maka... Yeah!
Hindi pa nag-wish ulit. Hindi ka nag-wish ulit. Basta umihip. Anong birthday yun?
<laughs> Magaling!
Oh, anong wish mo? Tagalan mo. Tagalan mo. Wish.
Sana magka-tiles na kami. <laughs> Si Kulot po ay namamanhika na ngayon.
Ano mo mo manhikan ah?
Kay Lawrence po.
Ano
Yan po ang kanyang bagong manliligaw.
Ayan po ang magbibilyar.
Yan po ang tunay na magbibiryal sa Manila.
Hindi naman.
Yan ha?
Kaya si Doris yan ha?
Ay kay Ga pala si Lawrence. Di Garens. Garens. Eh kung kay Kulot, Kurens.
Maganda.
<laughs> Kulot, bumili ka muna ng chichirya sa labas. Anong to, ano, tutunggain nyo lang yun ang tutunggain.
Pwede ka rin may pulutan kami.
Hindi na nahiya sa bisita namin panauhin, eh, galing Laurel pa eh, bago ang patatagay eh. Tingnan nyo ang shot glass. Pantay na pantay, sabi ko kay call center, pag hindi niya tinagayin na rin ng shot puno, bang mukha niya sa akin. Nagpabisita bago ang shot glass, eh, mataas pa sa kay Ga. Mataas pa rin kay Ga. Uh-uh.
Ito mo hindi mag-iinom kaya walang shot glass.
Malon ginawa.
Ano ka, bibili pa tayo?
Nasa...
Kung sinabi mo, meron pa akong singaling sa amin eh.
<laughs> Dapat dinala mo ng sing-aling. Diyos ko.
Kami bibili muna.
Ay, baka kung saan mo iliko si Lawrence.
Tanga ka, kasama ko si Ate Dory.
Ay!
Uy, tara na. Huwag na tayong bumili.
<laughs>
Maupo ka na ulit dyan. Pagtiisan mo na tong cake. Bahala ka.
Kung saan ililibot si Lawrence.
Hoy, di may manok ba dyan? Ayaw mo ilabas.
Ay, shoutout pala kay Ian Katimbang.
Ay.
Chat ako. Sabi ko, wag ilalak ang pinto. Nagchat ako na wag ilalak ang pinto. At isa lang ang are.
Ah.
Hindi ko sinabing kaunin nyo na ako.
Kinak
Nangangaon dalawa.
Kinakaon ka na nga namin at nagtatawag ka na daw.
Kinakaon nyo ga? Tingnan nyo guys, ang kapatid ni Kulot, dalawa kinakaon na si Kulot.
Ilang bundok ang inano ng mga yan eh.
Ilang bundok ang inahon ni bago hindi masusundo?
May pagtawid-tawid pa ako ng lawa.
<laughs>
Ang O A mo, ate.
Anong tawag niyo din eh?
Ate.
Ate? Ate, Ate Margie!
Ate Margie.
<laughs> Ate Margie!
Uwi na nga kayong dalawa kayo. Alis na. Uwi na. Uwi.
Ate Margie!
Hindi pa naman ako lasing. Ba't nandito na kayo? Sabi ko sa labas, yung tatawag ka na daw. Magaling.
<laughs> Nagtataob na sa labas ah. Patay, kinakaon na si Kulot ng bianan, mga kapatid at manugang.
Ayan, may, may nag nangangaon
Di ba? Hoy, tat tatlong kapatid ang kumakaon kay Kulot. Pati kape eh, dala.
Nagagatas.
Kulot, walang niyang pagmamahal sa iyo ng pamilya mo. Para sa isang shot, eh, kinakaon ka ng tatlo eh.
Mamaya.
At saka ng bianan.
Mamaya, mamaya si Ate Rowena.
Di ba ang bianan?
Mamaya si Ate Rowena at saka si Kuya Rolly.
Mamaya si Ate Rowena at si Kuya Batosay. <laughs>
Hindi pa nga nakakaubos ng isa. Ah, okay na.
Ang daming kaon, tatlo. Pagkagaya ng mga mga ano, mag-iinom na.
Ay, tumuwi na tuloy.
Yun ang bianan eh, oh.